Trabaho naman ang inyong pobreng OFW. Laban-laban lang. Nag-celebrate lang naman.
Subscribe kayo kung gusto nyong matuto. Tuturuan ko kayo ngayon.
Eh, ganun ba?
Yeah. It's lunchtime now, so What? Where are you? Yeah, quick, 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 I need you. Okay.
Sige, play. Nako. Oh my God.
Tignan mo yung baba. Tingnan mo kung gaano kataas.
Sige. Yan mga idol, oh. Oh my God. Natatakot ako. <laughs> Baka masagi ako sa... <laughs>
Dito lang natin ilagay sa mababa. Sa taas.
Sus nako, ang taas. Nasa fourth floor na kami mga idol. Sus nako.
Ayan, 9th floor na yan, boy.
Na-experience ko na talaga tong... Oh. Diba? Uy, Diyos ko Lord. Wala ka. Tumaas pa. Buti ka mo hindi nag-aano, no? Hindi siya... Oh my God. Ang taas. So saan may lagay yan?
Ano yan sa taas, pang malalaki yan eh.
Sige daw.
Dito natin.
Piste, umutot ka pala. Umutot ka, pre?
Maliit lang naman yung poste na yan eh. Dito natin ilagay.
Yan. Ito mga high-tech na to dito. Mga ano eh, gamit eh. Wiggle-wiggle siya, pre. Ganyan talaga yan, pre. Oh, so,
Yan talaga yan.
ayan, naplasta na pong tarima, no? Ito ang ating OFW, ha? OFW si Dodong Bisdak.
Tignan mo nga kung
Paki-subscribe naman sa ating page, FB page. Okay yan. Salpak na salpak yan. Sige. Kasi linya sa dito eh. Oh, so eh, wag. Angat mo, oh, taas. Yan.
Ah, wala palang ano to boy. Walang paa to, di ba?
Ay, yung sa ano, yung dulo, walang ano, natanggal yan.
Naku, mahirap to boy. Kaya pala yung
Di naman sinabi ni Busing eh. Sige daw, ilagay mo daw. Isa pang lagay.
taas natin. Hindi pwede yan dyan.
Ay, taas talaga yan.
Kasi, ano, hindi balanse boy. Mahirapan.
Ay, ganun ba?
Oo, taas tayo.
Hindi ba ako sa gabal dyan sa ano mo?
Hindi. Ilagay, try natin.
So dito.
Oo.
Sus, ang taas na ha. Parang ilang feet na kaya ito? Fourth, parang fourth floor nga, no, di ba? Ah, fifth floor. Oops, sige lang.
Tignan mo.
Oops. Sige daw. Release, oops, dandahan. Ipasok mo pa, boy. Kasi hindi siya balanse kung pag ayan. Sige daw.
Tignan mo ah, bababa ko.
Oo.
Oh, wala talaga to boy. Mahirap yan. Tingnan mo dito. Wala. Hindi talaga mababa.
So, palitan tarima yan? O yan. Daw.
Kasi hindi na talaga.
Ah, wag, pre. Wag, pre.
Wala.
Wag pilitin, pre. So, baba yan.
Mahirap. Gaano kataas boy?
Sus, tingnan niyo mga idol kung gaano kataas ng inaakyat naming ano, lifter. Kaya shout out sa mga OFW dyan. Mga OFW, oh. All the way OFW from KSA with love, ha. Shout out, shout out lang. Kita niyo mga idol, oh, gaano yung kataas.
Kaso, hindi natin mahuhugot yan, no?
Alright. Eh, paano?
Dun.
Eh, ano talaga?
Sa kabila natin nila, ay, dito na lang natin
Sa ilalim sa lugar, pwede ano sa ilalim.
itutulak natin.